Alam mo ba ang mga salitang Filipino na bihira na nating marinig ngayon? Here are the top fifty words na baka hindi mo na naririnig lately. Pero bago yon, like, comment, and subscribe for more deep Filipino words. Top fifty. Pagsinta, matinding pagmamahal o pag-ibig. Halimbawa, walang hanggan ang kanyang pagsinta sa bayan. Top forty-nine. Sapantaha, hinala o kutob. Halimbawa, may sapantaha siyang may mali sa kwento. Top forty-eight. Dukha, mahirap o salat sa yaman. Halimbawa, ipinanganak siyang dukha ngunit puno ng pangarap. Top forty-seven. Agam-agam, pag-aalinlangan o duda. Halimbawa, may agam-agam siya sa kanyang desisyon. Top forty-six. Kalatas, liham o sulat. Halimbawa, natanggap niya ang kalatas mula sa probinsya. Top forty-five. Talinhaga, malalim na kahulugan ng salita. Halimbawa, puno ng talinhaga ang kanyang tula. Top forty-four. Dungaw, pagtingin mula sa bintana o mataas na lugar. Halimbawa, nakadungaw siya sa kanilang bintana habang hinihintay ang ulan. Top forty-three. Panibugho, matinding selos o inggit. Halimbawa, di niya maitago ang panibugho sa mga mata. Top forty-two. Sulyap, mabilis o panandali ang tingin. Halimbawa, isang sulyap lang at nahulog na siya dito. Top forty-one. Silahis, bahagyang liwanag o sinag. Halimbawa, dumaan ang silahis ng araw sa kanyang mukha. Top thirty-nine. Siphayo, matinding lungkot o dalamhati. Halimbawa, hindi niya kayang itago ang siphayo sa dibdib. Top thirty-eight. Pugad, tahanan o pinagmulan. Halimbawa, ang puso mo ang aking pugad. Top thirty-seven. Batingaw, kampana o tunog nito. Halimbawa, tumunog ang batingaw ng simbahan. Top thirty-six. Sadya, talagang sinadya o layunin. Halimbawa, sadya niya itong nilimot. Top thirty-five. Alindog, Ganda o pang-akit. Halimbawa, hindi mapigilan ang kanyang alindog. Top thirty-four. Guni-guni. Imahinasyon o kathang isip. Halimbawa, gawa lang ng guni-guni ang kanyang nakita. Top thirty-three. Dagli. Maikling pahayag o kwento. Halimbawa, isinulat niya ang kanyang damdamin sa isang dagli. Top thirty-two. Salanta, lubhang naapektuhan o nawasak. Halimbawa, nasalanta ang baryo ng malakas na bagyo. Top thirty-one. Kaulayaw, katuwang o kasamang malapit sa puso. Halimbawa, siya ang aking kaulayaw sa lungkot at saya. Top thirty. Bughaw, ibang termino ng kulay na asul. Halimbawa, bughaw ang langit sa dapit hapon. Top twenty-nine. Hapag. Mesa na gamit sa kainan. Halimbawa, sama-sama silang kumain sa hapag. Top twenty-eight. Gunita. Alaala o memorya. Halimbawa, bumalik sa aking gunita ang kanyang ngiti. Top twenty-seven. Pagtangi. Espesyal na pagtingin. Halimbawa, hindi niya maitago ang kanyang pagtangi. Top twenty-six. Salimbay. Paglipad ng marahan. Halimbawa, salimbay ang mga ibon sa kalangitan. Top twenty-five. Alingawngaw. Eko o tunog na umuulit. Halimbawa, nagbalik ang alingawngaw ng kanyang sigaw. Top twenty-four. Pusikit. Napakadilim o lubhang madilim. Halimbawa, pusikit ang gabi sa bundok. Top twenty-three. Mapanglaw, malungkot o malumbay ang damdamin. Halimbawa, mapanglaw ang kanyang mga mata. Top twenty-two. Lumbay, malalim na kalungkutan. Halimbawa, hindi niya maitago ang kanyang lumbay. Top twenty-one. Dalisay, malinis o purong-puro. Halimbawa, dalisay ang kanyang intensyon. Top twenty. Panginorin.
Kalangitan o ulap sa himpapawid. Halimbawa, masdan mo ang Panginorin bago sumapit ang ulan. Top nineteen. Pagsamo. Taos-pusong pakiusap. Halimbawa, ang kanyang pagsamo ay mula sa puso. Top eighteen. Bighani. Pang-akit o charm. Halimbawa, nahulog siya sa bighani ng kanyang ngiti. Top seventeen. Marahuyo. Mapaibig dahil sa ganda o halina. Halimbawa, marahuyo siya sa tanawin ng kagubatan. Top sixteen. Luwalhati, kaningningan o kadakilaan. Halimbawa, isang buhay ng luwalhati ang kanyang hangad. Top fifteen. Tadhana. Kapalaran o itinakdang mangyari. Halimbawa, siguro ito ang itinakdang tadhana. Top fourteen. Kisap mata. Napakabilis na sandali. Halimbawa, nawala siya sa isang kisap mata. Top thirteen. Himig. Tono o musika ng damdamin. Halimbawa, may himig ng lungkot sa kanyang awit. Top twelve. Yugto. Bahagi ng isang kwento o panahon. Halimbawa, isa itong bagong yugto sa aking buhay. Top eleven. Panaginip. Imahe o kwento sa pagtulog. Halimbawa, bumalik siya sa aking panaginip kagabi. Top ten. Giliw. Minamahal o mahal sa puso. Halimbawa, giliw, ikaw ang aking tahanan. Top nine. Dambana. Altar o sagradong lugar. Halimbawa, lumuhod siya sa harap ng dambana. Top eight. Tanglaw. Ilaw o liwanag na gumagabay. Halimbawa, siya ang tanglaw sa madilim kong daan. Top seven. Pook. Lugar o lokasyon. Halimbawa, ang pook na iyon ay puno ng alaala. Top six. Salamisim, alaala ng mapait na nakaraan. Halimbawa, sumagi sa kanya ang salamisim ng lumipas. Top five. Maharlika.
Taong may mataas na katayuan. Halimbawa, isa siyang tunay na maharlika sa asal. Top four. Irog. Iniibig o minamahal. Halimbawa, irog, ako'y uuwi sa iyo muli. Top three. Silakbo. Biglaang bugso ng damdamin. Halimbawa, nasaktan niya ito dahil sa silakbo ng galit. Top two. Alon. Galaw ng tubig sa dagat. Halimbawa, parang alon ang kanyang emosyon. Top one. Diwa. Espiritu o esensya ng isang bagay. Halimbawa, taglay niya ang diwa ng kabayanihan. Ilan sa mga salitang ito ang alam mo na? I-comment mo ang paborito mong malalim na salita. Follow for more Makabayan content. Hanggang sa muli!